Natagpuang patay kahapon ng umaga ang 13 taong gulang na dalagita mula Magpet, Cotabato matapos positibong kilalanin ng pamilya at mga otoridad ang bangkay na nadiskubre sa sitio Kaya-Kaya ng Barangay Marbel, Matalam. Hindi agad ito natagpuan matapos tabunan ng mga damo. Kinumpirma ng Matalam Municipal Police Station, Provincial Intelligence Unit, 40th Infantry Battalion, Magpet PNP at ng mismong kaanak ng biktima na ang labi ay ang nawawalang dalagita na huling nakitang kasama ng kanyang 20 taong gulang na tiyohin na una nang natagpuang patay sa parehong lugar. Nasa 25 metro lamang ang layo ng bangkay ng babaeng biktima mula sa bangkay ng tiyohin nito na unang natagpuang patay. Batay sa paunang imbestigasyon, pareho silang nawala noong linggo matapos magpaalam na bibili lang ng karne sa poblasyon Magpet. Huli umano silang namataan sa Green Hills at Antipas patungong Arakan bago tuluyang hindi na makauwi. Sa eksklusibong panayam, inilarawan ni Marbel Barangay Kagawad Corazon Bagaduan ang kanyang mga nakita. Anya, tanging bra at short pants ang suot ng biktima. Bagamat wala siyang nakitang malalaking sugat, iginiit ni Kagawad Pagaduan na napansin niya ang mga pasa sa paa ng biktima, indikasyong maaring nanlaban ito at posibleng tinangkang gahasain.
Naakuan lang, bra og short pants. Wala ko nakitaan nga samad ba, pero naay kutsilyo didto. Pang script gud sa saging. Unya iyang jacket naa po didto. Pero ang iyang tiil ko no mura tog nailagom. Murag nanlaban gud.
Patuloy pa ring inaalam ng otoridad ang insaktong sanhi ng kamatayan ng magtiyohin, kabilang ang anggulong foul play. Nakaantabay din ang kanilang pamilya sa resulta ng postmortem upang maging malinaw ang posibleng ginawang karahasan sa biktima. Samantala, pinaghahanap pa rin ang motorsiklong ginamit ng dalawa bago sila mawala. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.